Oh, tingnan nyo class. Ang lakas na naman ng ulan ngayon. Ngayon, mayroon akong itatanong sa inyo. Dahil malakas ang ulan. Oh, Jokno, halika rito. Punta ka rito sa gitna. May tatanong ako sa iyo. Ano ang naaalala mo kapag malakas ang ulan? Ako sir, yung naalala ko pag malakas ang ulan, eh, yung nanay ko sa probinsya nagluluto ng saging, naglalaga siya ng saging, tapos kamote, tapos bagoong. Tapos, nagluluto din siya ng tuyo tsaka scrambled egg. Naalala ko yan sir, pag malakas ang ulan, ang sarap kumain ng ganun eh. Okay, masarap talaga kumain pag naulan. Okay, next. Oh, Tibor, halika, punta ka rito sa gitna. Ikaw, Tibor, ano ang naalala mo pagka malakas ang ulan? Ako sir, yung naalala ko nung mga bata kami. Ano po, ah, pag malakas ang ulan, tumatakbo ako bigla sa kalsada para mabasa ako ng ulan. Bakit naman? Para makaligo ako. Kasi pag nagpapaalam ako sa nanay ko, sasabihin ng nanay ko, eh, huwag kang magpaulan dahil baka magkasakit ka. Kaya ang ginawa ko, hindi muna ako magpapaalam, tatakbo na ako bigla. Tapos pag nabasa na ako, sasabihin na ng nanay ko, o sige, maligo ka na. Tapos, magbanlaw ka ha, baka magkasakit ka. Di ba sir? Ayos kang bata ka. Ala, sige, sige, next. O, ikaw naman, Goryo. Teka, punta ka rito sa gitna. Ano ang naalala mo kapag ka malakas ang ulan? Ako sir, yung naalala ko pag malakas ang ulan. Huwag na sir. Nakakahiya. Kasi yung napapanood ko sir, naalala ko eh. O bakit? Ano ba yung napapanood mo? Huwag na sir, nakakahiya talaga. Ay, ayoko sabihin. Siguro nanonood ka ng mga malalaswa, no? Ikaw ang bata ka, ha? Di sir, di ganun. Oh, sabihin mo, ano ba yung pinapanood mo, ha? Ano ba yon? Si, ano sir? Si Jessica Soho.
Computation ni Mayor Magalong, nine point eight billion pesos ang kabuuang halaga ng naibulsa para lamang.
Ano ang ibig sabihin kapag nag-iisa ka sa bahay mo? Kapag nag-iisa ka sa bahay mo, ang ibig sabihin, wala kang kasama. Dahil pag may kasama ka, hindi ka nag-iisa.
Tatlong bagay na hindi nagpapatulog sa tao. Walang pera. Walang bahay. Walang love life. Iba na talaga ang panahon ngayon. Ang daming tao. Pagdating sa pera, nag-iiba ang ugali. Tip para hindi mabago ang ugali sa pera. Isa lang ang paraan. Bigay mo na lang sa akin. <laughs> Akin na.